Kaya mga boss, Bajaj CT150. Sa mga ganitong modelo mga boss, may mga lumalabas talaga na nagkakaroon ng clutch dragging. So binaklas natin yung kanyang clutch cover kasi ang odometer pa lang niya ay nasa 12K. Simula nung sinabitan daw ng sidecar, doon na nakita na nagdra-dragging talaga kada arangkada. So yun ang ginagawa dyan. Siyempre i-check nyo yung bearing, yung shafting, kung may alog. Yan. Kung wala namang alog mga boss, tulad nito, hindi naman naalog yung needle bearing niya. So hindi doon. Kasi bago pa nga, hindi pa naman masisira yung needle bearing niya sa kaya shaft transmission input. Kaya ang gagawin dyan mga boss, ang check nyo ay yung nasa clutch conversion kit mga boss. Yan, sa clutch assembly. Yan, basta ang clutch dragging mga boss, focus kayo ay dito sa clutch assembly niya. Pwedeng magkaroon ng warp yung kanyang clutch plate. Pero dito mga boss, kalimitan do sa mga napapalitan ko rito, CT125 nga at CT150 Bajaj, yung mga modelo ano. Kasi yan ay nangyayari talaga. Yung maganda naman yung bitaw mo ng clutch pero nagda-dragging clutch lining. Clutch lining lang yung pinapalitan natin dyan mga boss. Kung titingnan nyo naman, bagong bago pa. Tapos yan nga yung kanyang clutch mechanism naman, walang problema. Kasi minsan talaga, minsan yung dragging kapag kakalog na yung needle bearing, yun din yung nagiging cause ng dragging sa kapag ka alanganin yung arangkada, doon mo mararamdaman yon. Pero ito, kahit smooth yung bitaw mo nga ng clutch, ang nangyayari, kumakarag malakas. Akala mo parang baguhan yung gumagamit, parang ganun mga boss. Basta yun yung mga sinyalis na nagda-dragging nga, ang lakas ng dragging nito. Kahit i-check mo nga yung mga bearing, mapapansin nyo okay yun. Kaya dito, yung kanyang clutch lining, yan, maganda pa, di ba? Pero meron talagang labas nito na nagda-dragging. Kaya huwag na kayong manghinayang napalitan yan.
Kasi wala namang ibang sira yan kundi yung clutch lining nga mga boss. Walang sira yung clutch plate, walang sira yung clutch hub, wala ring sira needle bearing, yung mga bearing, yung doon sa kanyang clutch release, yan, wala sira. Pero dito makikita nyo, sariwa pa to mga boss. Pero yun nga, napakalakas ng dragging niyan. Kaya ang gagawin dyan, yun, share ko lang sa inyo mga boss, kasi sabi nung iba, wala namang ibang sira. So dito, ito naman yung ipapalit natin na clutch lining. So yun, hindi na yung dati. Yun yung diskarte ko mga boss. Kasi kung yung dati ang bibilhin nyo yung oreg, may baka paggawa nyo, yun pa rin, nagda-dragging pa rin. Kaya pili na lang kayo ng clutch lining. Kumpara dito mga boss, makikita nyo naman, sariwa pa nga yan. Pero kada bitaw nyo nga, kumakarag. So dito, yung ginagamit kong clutch lining na yan, ano yan, kombinasyon yan ng pan TMX 155 at saka pang Skygo. Yung dalawang klase yung ginamit ko mga boss para smooth yung kanyang bitaw. Kasi wala naman dito. Sabi ko nga kanina mga boss, walang problema rito sa clutch side na ito. Napakaganda pa kasi bagong-bago pa nga. Ayun, yun lang yung cause niyan, yung pag-dragging. Basta pili lang kayo ng magandang clutch lining, mawawala na yung clutch dragging ng Bajaj ct125 nyo or ct150. Basta may mga pagkakataon na ganyan, ilan na rin yung mga concern ng customer ko na bakit kaya ganun nagda-dragging. So yun mga boss, inuulit ko, clutch lining.